Hello guys, magandang umaga and welcome back po sa aking channel. Ngayon guys ay July eighteenth, Thursday. Ayan, so may i-share lang ako sa inyo guys, ano, kasi meron ako mga uh, nababasa sa Facebook, doon sa ating mga group sa Kasari na dapat hindi natin ginagawa kasi baka ito yung rason na mawalan tayo ng customer at saka syempre magkakaroon tayo ng kaaway sa ibang tindahan at saka syempre sa mga customer din, di ba? Mag- baka maging imbis na maging customer natin, maging suki, eh naging kaaway pa natin, ano. So ayan. So in no particular order guys, ano, uh, kasi may mga nag uh, ano nga nagpo-post, mga tindera, naglalabas ng kanilang mga sama ng loob. <laughs> Ayan. So number one, una guys, yung 'di ba, yung may mga tindera talaga na nanghaharang ng customer. Hinaharang nila, gusto nila sa kanila lang bumili. Yung tin, uh, customer na gusto bumili sa kabilang tindahan, hindi na makabili doon kasi hinarang na. Syempre yung hinarang, eh baka nahiya na din, 'di ba? Pero syempre uh, yung customer na yon baka naman may inis din doon sa nangharang kasi uh, pinipigilan siya bumili kung saan niya gusto, 'di ba? Karapatan kasi ng bawat isa sa atin kung saan natin gustong bumili, 'di ba? Lalo na kung wala naman tayong utang doon sa tindahan na 'yon, 'di ba? Nung yung uh, tindera na nangaharang, wala naman tayong utang doon, eh. Wala silang karapatan na uh, pagbawalan tayo kung saan tayo gusto bumili, 'di ba? 'Yon. Tapos uh, isa pa doon guys, yung ano, yung nagsasabi yung tindera ng doon sa customer na, ay, huwag kayong bumili dyan sa kabilang tindahan kasi mahal dyan, o 'di ba? Tapos nadidinig ng kabilang tindahan na bibilhan, o 'di ba? Syempre magagalit yun, may inis, baka sugurin <laughs> sugurin tayo pag ganun tayo, 'di ba? Kasi nakakahanap tayo ng gulo, 'di ba? So wag natin gawin yun guys, kasi sa mga baguhan, kahit mat, uh, matagal na tayo sa tindahan, wag natin gagawin yun. Kasi syempre kung may mga bagong tindahan guys, respeto sa mga uh, nagtatayo ng tindahan kasi lahat naman tayo gustong uh, kumita at mabuhay, 'di ba? So ayan. So yung iba naman guys, uh, like ito, <laughs> nagkwento siya sa Facebook na uh, inutusan daw niya yung anak niya. So yung anak niya, sinabihan niya, doon ka bumili sa pangalawang tindahan. So yung like bahay nila to, tapos madadaanan ng bata yung unang tindahan, so sa pangalawang tindahan. So example lang, madaming tindahan ano, pero yun yung pangalawang tindahan ang gusto ng nanay na bilhan ng bata. So syempre yung unang tindahan, dumaan siya at nakita ng tindera ng unang tindahan yung bata na bumili sa kabila. Tapos pagbalik ng bata, sinabihan yung bata na ano, uh, bakit ka doon bumili? Susumbong kita sa, siguro may nakabasa, nakabasa na nitong ano, <laughs> ba't doon ka bumili? Susumbong kita sa lola ko. So syempre yung bata, nagsumbong sa nanay. So yung nanay nainis, nagalit, nagpost. <laughs> So sa, tinanong naman, nagsabi naman yung mga nagko-comment doon, baka naman daw kasi uh, doon kayo umuutang sa unang tindahan, tapos doon kayo sa kabilang tindahan bumili. So yung, yung nag-post, nag Uh, nag-reply naman na never daw silang umuutang kahit kaninong tindahan. So talagang <laughs> wala talaga tayong karapatang pagalitan yung bata, ano? Or pagsabihan yung bata na di, uh, wag doon bumili kasi syempre yun nga, uh, yun ang gusto ng nanay kung saan niya gustong bumili yung bata, di ba? Yung mga ganun kasi guys, baka naman kasi yung pinuntahan ng bata nung sinabi ng nanay na pangalawang tindahan ay mas mura, di ba? Or friendly yung tindera, di ba? Nandun na, ano, ganun lang yun guys eh. Minsan, uh, kaibigan niya yung tindera. So, ganun. Baka naman kasi yung unang tindahan ay masungit, oh, di ba? Or mahal magtinda. So, ganun lang yun guys. So, next guys, yung ito pinakaano yung naninira tayo ng kapwa tindahan, di ba? Huwag natin gagawin yun guys kasi yun nga, nakakahanap tayo ng gulo, di ba? Uh, hindi matatapos yung gulo pag lalabas ka ng mga ano, yung paninira sa kapwa mo tindahan. Uh, aside dun, sisiraan mo yung tindera, ganon, or sisiraan mo yung isang tindahan na madumi, uh, mahal magbenta, masungit yung tindera. So wag natin gagawin yun guys, di ba? Wag natin gagawin yun kasi yung ginagawa natin sa kapwa talagang babalik sa atin yun. Karma ang balik sa atin yun. Masama talaga. Kung gagawa tayo ng kabutihan, syempre kabutihan din yung babalik sa atin, di ba? Sa tindahan naman, ang labanan ay sipag, tiyaga, uh, diskarte. Basta ano, magaling ka mag-handle ng iyong negosyo, talagang bibenta at kikita ka talaga, di ba? Tapos syempre friendly ka dapat <coughs> sa mga tao at sa mga customer mo. So, wag tayong masungit o yun. Dapat iwasan din natin yun kasi lalo na sa mga bata, no? Kasi pag yung sungitan mo yung mga bata, talaga magsusumbong yan sa mga magulang nila. Wag na wag natin gagawin, di ba? Unless nga guys, kung yun nga, uh, doon tayo yung may inis, yung customer natin sa atin umuutang, tapos sa iba bumibili, 'di ba? May mga ganun kasi talagang may inis ka. Pero kung wala naman guys utang sa atin yung tao, wag nating Huwag natin pagalitan yung anak, huwag natin pagalitan yung kung sino or pagsabihan ng sino kung saan nila gusto bumili kasi uh, ano nila yun, karapatan nila, pera nila yun, 'di ba? Basta masipag tayo, madiskarte, bebenta at bebenta tayo. Minsan may tumal days, pero ganun lang yan, nilipas din yan. Basta maging mabuti lang tayo sa ating mga customer. Huwag tayo masungit. Uh, Siyempre, diskarte sa tindahan kailangan para bumenta talaga, yun. So dagdag, dagdagan natin kung anong dapat na idagdag, 'di ba? Para dumami yung customer natin. Yan. So ito guys, own experience ko naman to dito, ano, kasi may bumili sa akin bata. Actually, customer ko na din, lagi na bumibili dito. Siyempre bumibili din doon kasi mas malapit doon sa may tindahan sa kanila. Uh, customer ng kabilang tindahan, customer ko din. So ayan. So Yung batang yun na inuutusan ng tatay, umuutang doon sa tindahan na yun. Ang, andili, ang hindi alam nung tinderang yun, hindi alam nung tindahan na yun, umuutang din sa akin. Akala lang nung tindahan, akala nung tindera, uh, sa kanila, umuutang sa akin bumibili. So hindi, umuutang din sa akin yung batang yun. <laughs> Kaya sabi ko dun sa bata, kasi pinagalitan nga daw siya, bakit daw dito bumili? Sabi ko, ba't di mo sinabing umuutang kayo, umuutang din kayo dito para alam nila? Kasi syempre, yun nga, lahat naman, 'di ba, pag talagang gano'n na at inuutangan tayo tapos makikita natin, nakikita natin sa iba bumibili, eh talagang magagalit at maiinis tayo, 'di ba? It's normal naman yun na gano'n ang magiging feeling ng isang tendera. Nakakainis talaga yung gano'n. So kaya kayo mga mangungutang, kung saan kayo umutang, doon din kayo bumili. Kaya lang minsan 'di ba, uh, yung inutangan nating tindahan, eh wala yung gusto nating bilhin. Kaya pumupunta sa ibang tindahan. Ganun lang yon. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!